Hello guys, ngayon araw na ito ay maglalaro tayo ng Mega Tower Ubi! Guys, panganib ko na itong laro guys. Mag-like and subscribe lang kayo sa akin. Kung gusto mo nyo mag-comment, shout out din sa'yo. So magre-reply ako nun eh. Okay. Wait, love it. The world, this is the top of the world, this is it. Ingat lang, ingat sa mga laser, ingat sa mga laser. Aray Ha? Ayo gumalaglag. Sana wag ako gumalaglag sa paning, sa totoo tao Siapa dah gini? Siapa Siapa

Pag-uutak. Aday. pag ka. Pwede na tapos yung game to. Aday. Ayun. Stage 4 na agad tayo. Ang kali Ang kali Ha. <gasps> Da-da lang guys. Ha. Lutak. ako guys god! Oh my god! Ano? Ah, anong stage pa tayo? Hala, tumatagos yung paa Ah! Wait lang guys ha, medyo kinakabahan si Mate. Oh my God! Oh my goodness! Palagi tayo... Reset! Tarawal tayo! Reset! Reset! I'll go to reset! Ayun! Sa wakas! Reset ulit tayo. Kasi palagi ako na Ayun ako to.

ulit tayo. Kailangan natin magapun. I go to leap. Ang sobrang inis ko na. Bumpari. Bumpari dilo. Krokodilo. Oh, oh no, yung buhay ko, onti oh, na lang. Oh no, Oh no, mamatay!

takot na ako. Medyo ako. na ako. si Batman. Ayun. Stage 10 tayo. Uy. Uy. Okay. So yun lang guys. Sana na-enjoy nyo ang ating So yun lang guys. Sana na-enjoy nyo ang ating episode ngayon ng araw na to. At syempre guys, bago nyo na-enjoy, huwag po kalimutan mag-like and subscribe and pa-comment nyo din po yung ating commentin. Yun lang guys. Maraming salamat po sa papanood. Bye Mateo! Hi!